Oh, Primoy, Primoy Dennis Mayor.
Oh,
Kumusta didi, Moy, sa lati ko, sa garden ko?
naman,
Anong obserbasyon mo?
Magayon niya ding lugar mo dahil presko pa ding kuan na lugar.
Oh.
Tapos sagtong pa na babaga natin pigalatan nindo ade.
Yan.
Ngana, lalong na-develop mo eh. Tapos dakulo na tabang sa atan sa barangay. Tanganang panahon, ang gulayen, mga mahalong baga.
Oo.
Didi si mo, tito mo sa mga barato.
50% less.
50, yes, 50% almost.
Oo.
Ako nga ni, from Sorsogon, nagdoon pa ako dito para mamakal.
Oh, yugon mo yan.
Pero <laughs> magayon na yarg sa adi, dakalo ka natabangan.
Oo.
Tapos ang ko, napaka-fresh. Fresh ang gulay, yes.
Siyempre, ta sariwa sa puno.
Oh, ano, bagong bagong kwan eh, bagong pitas.
Oo. Bagong pitas. Oo.
Ang kagayunan pa dito ta, buto lang hindi ka kayo nag-spray or oh man, gayon.
Oo. Oo man, pero bukan very often.
Ah, okay.
Tas sa traditional or typical ng mga farmers, every 3 days eh.
Mm.
Ako, weekly lang ako eh.
Ah, oo.
O minsan every 2 weeks. Depende sa infestation.
Magayon. Kaya magayon, magayon sa nakita ko din eh, napaka ano, malinig, makuan ang lugar. Magayon, sa panahon pa kaya eh. Ever since pakipapa ko sa talaga naga plus na kamo.
Oo. Oo, tapos para lati na talaga ako, di maski nung estudyante pa ako.
Oo. Mm.
Ay, ano.
Magayon nagkayo sa dito.
Tapos, siyempre nga na ay nakita source of income, ay kita kapital.
Yes, before okay lang, one plot, yan lang kita ta.
Ora. Oo. Oo.
Nga na ay kakapital, dakala man.
Ba't nagagamit ako ng technology?
Technology.
Oo, may plastic mulch, di ba?
Mas magayon.
Tapos ang mga gamit ko rin, mga di motor na, Moy.
Mas magayon yan. Amo nga ni nakita ko rin sa machine mo adi medyo too expensive gyud yan ah.
Oo. Oo. Ay kita di kuan, cultivator, tiller.
Magayon. Magayon, dakulang tabang.
Oh, pangpusa sa daga, pangrunot sa daga.
Oo, magayon.
Tapos ano yung sprayer ko, Moy, oh. May kalo, ay may kalo.
<laughs>
<laughs> Yan, boxe. Yan, yan ang sprayer ko.
Ah, di motor na ah.
Di motor.
Buka na so manually ano.
Yan.
Magayon, pirang liter siya de.
Oh. 20 liters yan, Moy.
Ah, magayon.
Oo.
Amo na talagang upgrade, nag-upgrade naman kita.
Oh, nag-upgrade na kita ta, may date na puhunan.
Magayon, dakulo, dakulo ang ma-spray sa ay mga kuha na.
Oo. Yan. Tapos, nagamit na kita ng plastic mulch dito sa lati para hindi na pagparatubuan ng awot.
Ah, yan ang ano, magayon.
Yan. Oh, ang hindi ko lang didipig plastic mulch, so ning kamote.
Ah, dali na mga <laughs> nakanap yan.
<laughs> Nagakanap sa daga kay pan magkuha dyan, maggamot ng gid sa daga.
Ah,
Tapos may side crop akong pitsay, minsan.
tapos ang kagayonan pa dito si Mamoy, tayo ka ng water, source of water, irrigation.
Oh, may irrigation ako dito, oh.
No problem ka.
Oh, nasa gilid mismo ako sa irrigation.
Ah, yan ang kagayonan dito talaga na perfect. Perfect ang kuwan mo dito.
Oo.
So yan mo yo, yan nakita mo ba ang tamanyo sa noong ripple aw na yung repolyo.
Ano
Marigoso ko na.
Marigoso.
Nagkaralaya. Oh, yan ang remnant ng bagyo.
Ah, iyo.
Oh, tulong bagyo baga mga makusugon inagihan kita, pero namudo ako.
Ah, weekly.
Namudo ako. Maski puro pauno diyan sa area na yan, nakakuda ako ng mga 15 kilos.
Ah, Marita, di man nagkuan tapi burta no pala ning kuan.
Ah, may mga stick yan.
Ah, mas maganda ay sa didi sa atin.
Oo.
Napakagayon.
Oo. Ang mga buyer ko di mga para retail diyan sa didi sa baryo ta.
Mas mara dakulan tabang sa baryo ta.
Nagarilibot? Oo.
Dakulan na tabang.
Dati sabi sa akin sa mga parabakal didi. Nagadayo pa sindang pawa tapos mabinit para mamakal lang ning gulayon.
Yes. Oo, yes. So, siguro susunod na pagpamusa di baga sa dudugang ka mo pa man ibang tanom.
Ah, magadagdag ako ng mga tanom.
Ah, tadakkel mo sang lote mo, di ba?
Oh, kaya nga ni nagtanom ako didi variety bukod sa nasarong klase.
Oh, yes. Na para kumbaga pakbet vegetable, tama ka.
Oh, kunya di pakbit vegetables. Oo.
Ay pangani pa sobra, lada,
Oh, yan. Oh, may labuyo pa.
labuyo pa. <laughs>
<laughs> Oh, yan ang puno, ang puon san labuyo san mo yo.
Ah, mo yan.
Yan, yan, labuyo yan oh.
Ah, okay.
Yan, labuyo.
Ah, di, pwede na dito na di.
Oh, pwede na yan itanom. Ta inog na.
Ah, okay, sige. Pagkapalayaan mo na.
Hindi na. Hindi na.
Dapat ko sa di pwede may tanam na.
Oo, ubakan mo tapos kuon mo sa pisog.
Ah, okay, sige. Diretso na.
Tapos direkto mo na sa pot. Oh, pagtubo, transplant mo na lang.
Masira mo ni. Ah, okay, sige. Magayon, magayon ang kuwan.
Yan.
Kaso dito pa man sa nabutang mo.
Oh, dito mo yan dakol ng tanom ko sa.
Jadi kuwan sa na dito.
Oh, kung yan,
Pang pagsuro sa dito.
parang konsumo sana yan.
Pag-uso.
Pangkonsumo.
<laughs>
Andito, apat na plots na aralaba, puro labuyo.
Oo. Magayon, ano.
Oo, hindi mo makikita, tatalong bagan.
Kaya intercrop mo kaya, yan ang pala sa ilag, oh.
Ah, yan. O yan sa irarom sa talong, oh, mga sili yan, oh.
Mm. Magayon. Intercrop mo pala.
Yan, sili yan. Oh, intercropping.
Mm.
Amoy adi may so nagsalbar sa akon sa bagyo, sa lada.
Oo.
Oo, ta linukdo anong talong sa lada.
Amo.
Kaya amoy ading kuwang ko, sabi ka parang blessing in disguise siya. Ta no nagatalubo na, makaskason sa talong, linukdoan maresul.
Lada.
Tinandingan sulada.
Amo.
Nung tinandingan sulada, nagyating sulada. Sabi ko, wala ako produkto, ni transplant ko ya adi.
Mm. Oo.
Eh, ura na ako time na i-transplant, bagyon, o di naukasan.
Oo. Amo.
Nag-prosper nga na sulada, so talong, nag-depreciate, nag-deteriorate sa talong.
Ah. Ah, pero okay man.
Talanog sa talong eh, nagulpi sa talong.
Nalalagyan eh.
Oo.
Alang ko kaya eh.
Kaya hindi marin nakapamunga sa talong, pero sulada, na protection na ng talong.
Ah.
Ah, maya din medyo
Kaya magayon na magayon. Batangan na ang lada. Mahalon.
mahalon, ang labuyo nga na, sabi ni Mrs.
300 to 800, 300 to 4, 600.
sa market, 600 to 800 per kilo.
Yes, per kilo.
Grabe.
Kaya di kung bibilangan niya, di ma, asing ko, dakulo ng bagay. <laughs>
<laughs>
Almost mga 30 pesos na kung mabakalon.
Kuha daw ko no, tulo jis.
Oh, tulo G's, di, 20, 25, almost na, di ba?
<laughs> Grabe, hindi nga na ako makapaniwala na siring sang kamalan labuyo.
Kaya nga ni, laladaon mo pa sa ngimot mo. <laughs> Mahal na.
<laughs> Amo sa Manila baga sadtong inabutan ning 1,000 per kilo.
Yes.
Oh, amo yan. Yan na sili Taiwan.
Ano sili Taiwan?
Oh. Tapos so darakulo ngana, last time nag-range ning 350 eh, to 400 per kilo. Eh ngana, medyo nagbaba siya, 300.
Pero okay.
Pero mahal man gilayon, mahalon.
Oo, di kababa.
Mahalon. So darakulong lada, pero ito, mangguano dyan sa sari-sari?
400. 400, 500.
Hindi, ang Ang retail, ang retail.
Darakula. Ay, di, ang 20 pesos mo, tulo sana pedaso.
<laughs> Bira.
3 pesos of lada, darakula.
<laughs>
20 pesos to, ano, 5, apat, kung minsan.
Pambi.
5 pesos.
So darakulo.
Yes.
Pakita mo so darakulong lada dyan. Nagbakal ka?
Ayaw ko dito.
Oh, di na sa binakal mo dyan. Oh, ne, may pechay ka, no? Oh, yan, may pechay. Ayan, primerong harvest yan. Swerte yun si Primoy na Dennis.
Oo, talaga.
Yan.
Eh, di man ako na magdayo didi. Di talaga nasala.
<laughs> Primerong harvest sa pechay, oh. Yan, preskong-presko. And then, may mga ampalaya pa kita didi, oh. Oh, nina ang sinaudan ni Primoy Dennis.
Oh, yan na.
Dadaron sa Sorsogon. Ay, o, ni Moy, sa mga kwenta ko na yan, eh, morosa na yan.
Okay lang, okay lang yan. At least, ano man yan. Okay.
Pero, amo ang advantage ang marigoso, ta bukon yan siring sa talong. Na ang talong, pag inulod, talagang di mo na mapakinabangan. Ang marigoso, pwede pa.
Okay yan ang marigoso.
So, wala na, no? Wala lang kita ning karabasa pang pakbet, pero
Pero ay ka dyan pigtanam.
Bago pa mo, wala kita bunga.
<laughs>
<laughs> O, ayan, may sitaw, may okra, May ampalaya.
O, yan sa lada. O, yan sa lada.
So, ayan, ladang darakulo.
Pwede mo, alin.
O, yan, giveaway na pipino.
Giveaway.
<laughs> Giveaway na pipino. May diit pa kitang talong, oh.
Talong.
Yan. Oh. Okay, pading ka pa. Ade.
Pwede na.
Pwede na baga. Yan. Oh, ni dakul pa na marigoso ta, oh.
Uwi dyan, magbarakal pa rin na kamo.
Yan, tabi mo, mapresko pa didi sa ibong.
Ay po.
Uni, sabay na, dito sayang man.
Oh, yan, mga malinig yan, oh. Oh, yan.
Pero pa ito, oh.
So, ayos na din, ayos na din mga paninda ta.
Ayos mo.
Oh, bagay daw sa akon.
Pwede.
<laughs>
Pwede, pwede.
Oh, jack of all trades, master of none.
Yes.
Oh, maski diin kita isabak. Naadalan. Ayan, salamat tabi, Primoy, Payin.
Salamat.
Salamat sa pagbisita didi sa lati ta.
Pa ako didi. Pag this, ano, for ano siguro.
O sige, sana makarecover ang talong ta para mas magayon ang mapudo ta. Okay, salamat.
Okay, salamat.